Magandang umaga po sa lahat. Ako pong si Otol Thunder, no? Otol Thunder. Magandang umaga po sa lahat. Mapagpalang araw sa inyo lahat, no? Mga ka-Thunder, mga ka-idol, no? Yan. May share po ako sa inyo na tips kung paano makakuha ng mutya ng kalamansi at paano paano swertihin ng tanim na kalamansi, no? Sa tanim lang na kalamansi, pwede kang swertihin mga ka-Thunder, mga idol, no? Kaya panoorin niyo yung tips ko, sundan niyo hanggang sa dulo para makakuha kayo ng ng tips, no? Ng idea kung paano makakuha ng mutya ng kalamansi at kung paano maging pampaswerte ang kalamansi sa inyong tahanan, no? Kaya wag na natin patagalin mga katander, mga idol, no? Yan, simulan natin. May tips ako sa inyo mga thunder, mga idol. Ang kalamansi pala, hindi lang makukuha yung mutya, no? Meron palang ibang paraan para swertihin ka sa negosyo at hanap buhay mo, no? Ito ang unang tips. Dalawang tips natin ngayon. Una, yung tanim lang na kalamansi, pwede kang swertihin sa negosyo at kung ano mang hanap buhay mo sa katayuan sa buhay, no? Ang unang tips, ito na. Magkuha ka ng tatlong buto sa araw din ng Biyernes Santo. Tatlong buto mga idol. Kailangan ma makuan mo siya, mabuhay mo siya ng yung tatlong buto na yon. Kailangan dikit-dikit siya. Itanim mo siya ng dikit-dikit. Yan. Pag mabuhay po yan, na sabay-sabay silang mabuhay, itanim nyo sa halaman yung mga katander, mga idol. Yan po ay pampaswerte, no? Pampaswerte po yan. Swertihin nyo po yung negosyo nyo. Yan po ang unang tips. Yung pangalawa naman, yung sa mutya, no? Kung paano makakuha ng mutya ng kalamansi sa tanim na kalamansi, no? Ito na yung pangalawa.
Kumuha rin kayo ng buto ng kalamansi. Kailangan sa araw ng Biyernes Santo din. Alas tres ng hapon, no? Tatlong buto ng kalamansi din. Kailangan nyo itanim yun ng alas tres. Yung buto na tatlo. Kailangan dikit-dikit din siya. Yan. Kailangan itanim nyo sa hindi nalalakaran ng tao, hindi daanan ng tao. Yan. Tapos, hindi nabubulabog siya, no? Yan. Paglaki po niyan, abangan nyo yan mga idol, mga thunder. Pag mamunga yan, abangan mo yan ng Biyernes Santo uli, no? Alas tres ng hapon. Tiyak na bibigyan kayo ng mutya niyan, no? Sa buto man yan, o sa puno, o anong mutya ang ibigay sa iyo, kunin nyo mga idol, no? Mga thunder. Kasi once na kakaiba yung pinakita ng kalamansi, yun po yung mutya niya, no? Pero yung kuwan niyan talaga, buto. Makakuha ka ng puting buto na bato. Ang mutya matander ay nag-aanyo ng bato. Yan po yung tips, no? Yan. Yun lang po mga katander, mga ka-idol. Mapagpalang araw ulit sa inyo. Yan. Dito tayo sa ilog, no? Sana'y naintindihan nyo yung tips ko, no? Sana'y masundan nyo para makakuha na kayo ng mutya. Kaya pagsapit ng Biyernes Santo, magtanim na kayo ng tatlong buto, no? Maraming salamat at muli mapagpalang araw uli. Sa susunod muli na aking tips, abangan nyo mga idol, mga thunder, mag-tips tayo uli tungkol sa mga pagtanim ng halaman, paano makakuha ng mutya. Uh, mapagpalang araw uli sa inyo. God bless to all mga thunder. Sa susunod muli. Maraming salamat.